Uh, pumasyal tayo dito sa bangka ni Kap Uding. Siyempre tingnan natin kung tapos na ba siya. So yan mga kapapart, ito yung bangka ni Kap Uding. Yung pinadugtungan niya na ng kasko. Ayan. So tapos na siya no, nadugtong. Pipinturahan niya na lang daw. Kaya lang uh, wala pa siya ngayon dito. So yan. Hindi natin naabutan. So, at ayan mga kapapart, napakalaki ng hibas. So napakalawak, napakalapad. Yan, ganda. Yan. Yun. Good morning mga kapapart. Yan, kumusta, kumusta, kumusta kayong lahat? Yan, kumusta ang mga New Year's ninyo? Yan, ang taas ng ating holiday. Mula Pasko hanggang New Year. Ayan. So, kumusta, kumusta po kayong lahat sa mga kababayan nating O F W? Kumusta po kayong lahat dyan? Yan, saan man po kayong lugar naroon ngayon ay lagi po kayong mag-ingat at siyempre huwag kalimutang magdasal sa ating Panginoon upang gabayan tayo sa bawat araw ng ating mga gagawin. Ayan. Ayan mga kapapart, so uh, for today's video ay uh, pumasyal tayo dito sa bangka ni Kap Uding. Siyempre tingnan natin kung tapos na ba siya. Pero wala siya dito ngayon pagpasyal natin. So narito nga pala itong mga kapapart sa Tabon. Yan. Napakaganda dito mga kapapart, napakalaki ng hibas. So papakita ko lang ano. So yan mga kapapart, ito yung bangka ni Kap Uding. Yung pinadugtungan niya na ng kasko. Ayan. So tapos na siya no, nadugtong. Pipinturahan niya na lang daw. Kaya lang uh, wala pa siya ngayon dito. So yan. Hindi natin naabutan. So, at ayan mga kapapart, napakalaki ng hibas. So napakalawak, napakalapad. Yan, ganda. Yan. So naroon banda yung pantalan mga kapapart. Yan, nandyan. Ah, pantalan, Peaceport. Ayan. O, diba? Napakalapad ng hibas. Napakaganda. At ito yung ano, Tabon Cave. Ayan ang Tabon Cave mga kapapart.
Yan. So maraming nang ano, nanghihibasan. Tawag sa amin nanginginhas yan. Ang daming nanginginhas mga kapapart. Ayan doon. Napakaganda. Napakaganda rin ng panahon ngayon, napakalinaw ng dagat. Kahit dito sa malayo tanaw ko, malinaw. Ayan oh. Yung mga bangka. May mga bangka pa rin sa Tabon Cave nakatambay. So yan ano mga kapapart, napakagandang panahon ngayon. Ngayon nga pala ay araw ng Sabado. Yan. So ikaapat na araw sa taon twenty twenty-five. Yan. So ito yung bangka ni Kapuding. Yan, wala pa siya dito mga kapapart. At yan, hindi natin naabutan, siguro mamaya-maya pa. So yun. Maganda dito. Yan. Presko yung hangin dito mga kapapart. Yan, so shout out sa inyong lahat mga kapapart. Shout out sa mga kabusing natin dyan, sa mga uh, silent viewer natin yan. Mega loud shout out po sa mga ka-idol. Mega loud shout out sa mga uh, tawag dito, kabrad. Yan, mega loud shout out po sa inyong lahat. Yan. Lambat pa yung bangka ni Kapuding. Sa mga kababayan nating O F W, mega loud shout out po. Lagi po kayong mag-iingat. Yan. Akyatin natin itong bangka ni Kapuding. Saglit lang mga kapapart at aakyat tayo. Aray. Ayan. Op. Ayan. Ala, ang daming tubig. Ala. Maraming tubig.
Ang daming tubig mga kapapart. So, yan. Wait lang at lilimasan ko muna mga kapapart. Ang daming tubig.
Ah, marami-raming tubig mga kapapart. Bangka ni Kap Oding. Tago natin siguro to. So yun mga kapapart, katapos na tayong maglimas. So nandyan na rin si Kap Oding, nandun na sa bangka nila. Ayun siya. Yan, so uwi na muna tayo mga kapapart, no? Napawisan ako sa paglimas. Yan. Ah. Yun. So napakaganda dito mga kapapart, no? Yan. So yan, hanggang dito na lang mga kapapart. So yan. Happy New Year sa inyong lahat. At God bless. Maraming salamat yan sa inyong panonood. Yan.